Are you ready?
Hello guys! Dahil ano, for today's video, manguha tayo dito ng ano, galay. Yung ano, kasi ano, nagluto ako ng munggo. May ano na ako doon, kalabasa, tapos malunggay, tapos may prito na rin akong isda. Hinimay ko na yung prito kong isda. Ngayon kukuha tayo dito ng ano, ihalo natin dun sa munggo. O, diba? Dahil may tanim tayo, mayroon tayong makakakain tayo ng preskong gulay. Ganun lang yun. Talbos ng kamuting pula. No, yan dahon lang kasi ano. Ito naman, alugbati. <laughs> Ito taba. Taba ng alugbati. May tanglad ako dito guys. Patay ng tanglad. Ang tanglad. Natakpan kasi yung tanglad ko eh. Patay ng tanglad. Tatlo to, tatlong puno yung tinanim kong tanglad dito eh. Pwede na to. Pabango lang siya sa ano. Tapos kangkong. Ay, ang taba ng kangkong guys. Ayan kangkong natin. <laughs> Nga ng kangkong. Ayan guys, so may kangkong na tayo. Ang galing. Mapatay ng alugbati. <laughs> Pag may tanim ay aanihin. Pag ikay masipag kumain ng gulay, magtanim ka para makakain ka ng preskong gulay. At ayan lang guys. Thanks for watching. <laughs> Hello guys, for today's video, akyat na tayo sa taas. Marami na tayong nakukuhang gulay. Oy, marami tayong gulay na nakuha. <laughs> Nagulay kasi ako ng ano, ng, ng munggo, kalabasa, may malunggay ako. Kaya ayan. Mahulog yung ano, yung ang lalaki ng ano, ng alugbate. May tanglad yan guys. Tanglad. Tsaka, kami lang dito nakatira. Wala na kaming among babae, wala na among lalaki, wala na yung nanay, tatay. Kami na lang katulong. Pagod. Akyat pa tayo doon sa taas. Kami lang dito nakatira, tatlo. Tatlo. Dala, dalawa kami katulong. Tapos yung bata. Yan. Yan. Kusina yan sa mga bisita. Tapos dito yung pag may mga bis-, di, bisita. Diyan naman yung mga lalaki. Bisitang babae. Diyan yung ano. May C R dyan. May C R dyan. Yan. Ito yung yan. Pero wala nang bisitang ano dito kasi wala na yung mga amo namin. Di na namin alam kung ano na mangyayari dito. Kasi ako magbabakasyon na rin ako. Tapusin ko lang yung ano ko siguro, yung kontrata ko na ano. Kasi nag, nag-extend kasi ako two years. Yun lang yung tapusin ko. Tas see you Philippines. Sa seven years ko dito. Ganun talaga buhay. seven years plus two years, nine years. Ay. Thanks for watching. Hello guys, for today's video, dahil ano, magluto tayo ng ano, ng may munggo. Ayan, kumuha tayo sa garden natin ng alugbati, pataba ng alugbati. Talbos ng kamuting pula. Kangkong from the garden. Tapos ayan, malunggay. Tapos mayroon tayong hinimay na ano, isda. Tara guys, let's go. Luto na tayo.
Kalabasa. Nangingibabaw yung sahog niya. Mm. At ayan na nga guys, nailagay na natin yung malunggay. Lagay na nga natin yung ating alugbati. Oh, tataba. Tataba ng alugbati. Alugbati natin na mga mataba. Fresh from the garden. Diba? Fresh from the garden. Mm.
Tapos yung ano natin, mga talbos, ayan. Ayan, kangkong. Kangkong kayo dyan. Hello guys, for today's video, kakain tayo. Ito lang kainin natin. Ang sarap kasi ang ano ng sabaw. Mm, ang sarap. May kalabasa. Ang sarap ng kalabasa. Init. Nakaluto na tayo kaya kumain na tayo. Nag-almusal naman ako kanina kanin kaya ito lang tanghalian. Ang sarap. Mm. Kaya marami yung ano gulay ko guys. Ginagawa ko guys, ano, nagka-cravings ako. Halimbawa sa umaga, inom muna ako ng tubig mainit. Mga kalahating oras or one hour, kakain ako niya ng gulay. Tapos sa tanghali, kakain ako mas maraming gulay, konti yung kanin. Kaya ang taba ko, ano yung taba ko. Tapos ano, paggabi, yan gulay lang kinakain ko araw-araw hanggat hindi ko naubos yung gulay na ano niluluto ko. Yun lang ang ginagawa ko. Tapos yun, iniwasan ko lang yung ano, yung dapat iwasan na pagkain. Mas mabuti maraming gulay, prutas, ang kainin mo. Tapos bago matulog, gatas. Sarap. Thanks for watching guys. Sarap ng gulay.